Perfect timing! Yan ang sinabi ng isang agri-group sa desisyon ng Pangulong Marcos na tanggalin na ang price cap sa bigas. Yun nga lang, ilan sa rice retailers nangangambang baka hindi na maibigay sa kanila ang ipinangakong ayuda. Ngayong wala nang bisa ang E O thirty-nine. May balitang A to Z si Kim Salinas.
Marcos Junior Epektibo na simula ngayon ang pagpapawalang bisa sa Executive Order number thirty-nine o price cap sa bigas. Sinabi mismo ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na sapat na ang buffer stock ng bigas hanggang isang buwan at kaya pang mapataas ang supply hanggang seventy days dahil sa papalapit na harvest season. Pero may babala ang Pangulo sa mga nananabotahe at mapagsamantala sa sektor ng agrikultura.
Binabalaan ko ang mga sumasabotahe sa ating ekonomiya, kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain.
Natutuwa naman ang mutya ng Pasig Mega Market Vendors Federation dahil hindi na sila mahihirapan na maghanap ng regular at well-milled rice. Lalo na't pahirapan ang maghanap ng supply para sa regular milled na bigas. Pero sana naman raw, huwag makalimutan ang pangakong ayuda na ibigay sa mga hindi pa nakakatanggap.
Hindi pa ako nakakatanggap. Dito, karamihan dito, hindi pa. Halos kalahati pa dito, hindi pa nakakatanggap. Nagkaroon kami dito ng first batch, pero wala pa kami.
Ang sabi po ng admin namin, meron pang third tranche, meron pang susunod. Kaya umaasa po yung mga magbibigas na hindi pa nakakuha na mabibigyan kasi marami, marami raw pong listahan eh.
Hanggang ngayon kasi sa seventy-two rice retailers sa kanilang asosasyon, nasa apatnapu't anim pa lamang ang nabibigyan ng ayuda. Pakiusap ngayon ng presidente ng Federation na si Lucila sa Pangulong Marcos Junior
Hinihiling ko po na sana po tapusin ang lahat yung hindi pa nabibigyan na nakapag-submit na ng listahan. Yun po ang aming kahilingan.
Sang-ayon naman ang Samahang Industriya ng Agrikultura sa pag-lift ng price cap sa bigas ni P B B M at ito raw ay nasa tamang tiyempo.
From uh, September to December, uh, ang harvest natin is uh, around ten point five million metric tons of palay. This is equivalent to six point five million metric tons of uh, rice, no? Ibig sabihin nun, uh, kung mag-import man tayo, less than ten percent yan. So hindi ito makaka-apekto dun sa price ng uh, imported rice na papasok na maski mataas ng konti, hindi makaka-apekto dun sa presyo.
Ayon pa kay Rosendo So, hindi ito magdadala ng panibagong pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Samantala, ipinangako naman ng Department of Trade and Industry na magpapatuloy ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailers sa kabila ng pag-lift ng price cap sa bigas.
Yung mga naapektuhan nun, Uh, itutuloy.
So tatapusin, tatapusin po yung mga ah,
Tatapusin, oo. Para naman fair, di ba? Patas.
Pagtitiyak din ng D T I na lahat ng naisumiting pangalan ng micro rice retailers noong September twenty-two ay makakatanggap pa rin ng labing limang libong pisong tulong pinansyal. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.